Hello mga idol. Uh, for today's video naa day nagsulod nga kwan. C R T T V old model Sharp twenty-one inches. Sa, ka, sa karon nga panahon mga idol, mga ingani nga klase sang T V, wala gyapon na phase out, naa gyapon daghang gamit ani. Ari oh. Sharp Cinema Borg. Ano? Daghang gyapon gapaayo. Tapos kani nga flat screen ni, ang issue ani iyang panel na buwak. Tapos naa po ko'y mga repironon gyapon nga integrated amplifier Ario H D P Concerto Boto. Ang problema ani uh, sa volume control. Shout out sa tag-iya kay Idol uh, Pastira. So mo ni mga pisa sang kuno T V nga mga old model. Tapos P C B board sang T V nga C R T type old model na gyapon. Ginahangyo ni sa kuha sang gabuti bakal paliton pero wala din ako ni gibaligya mga idol kay lisod kayo wala kay uh, P C B board sang T V nga kuan old model. Kay por in kaso nga guba ang I C system, memory, memory I C, jungle I C. So walay available sa downtown. Naupda na sila. Mas nindot nga naa kay uh, board kay na kay makuhaan ani sama ani ko kaning mga I C. Gihangyo ni sa kuha tag thirty ang kilo sang nagabuti bakal pero wala din ako gibaligya kay importante kayo nga naga-repair ka tapos na kay uh, savings nga P C B board. So diri lang taman ang ako ang video. O lihok lang po ko share o follow. Thank you. God bless.